What's up mga kabahay? Ito yung project namin na bahay na ininstallan ng aircon. Ang daming aircon yung ininstall namin dito. Halika, pasukin natin mga kabahay sa loob. Ito mga kabahay yung ground floor area. Ito yung main door. Pagpasok mo dito sa ground floor, ito yung napakalawak yan na hall area. Yan, tingnan nyo yan. Gaano kalaki mga kabahay. Yan. Tapos dito, nagkaroon lang kami ng discussion dito tungkol sa balance namin na trabaho. Kasi kailangan naman namin matapos para ma-start up na lahat na duct split aircon dito sa loob ng bahay. Yan.
Mapi mis kalas kalas, okay. Yun yung forma ng bahay. Tingnan nyo. May isang balanse na grills. Yan. Ikot tayo. Ito yung dining area. Grabe, napakalaking bahay ito, parang palasyo. Yung kontrata namin dito, supply ng installation ng aircon. Yung total na aircon sa bahay na to, 68 piraso. Tapos 37 yung duct split, 31 yung wall split. Grabe, napakalaki ito. Tinitingnan ko na lang yung balance ng trabaho namin. Ito yung kitchen nila. Grabe. Napakalaki. Tapos ito yung dirty kitchen nila sa labas. Yan. Kasi yung mga bahay dito require talaga na magkaroon ng dirty kitchen sa labas kasi bawal sa loob ng bahay yung tangke ng gas. Yan, ikot tayo. Ito kwarto din to, kaso sarado. Ayan. Ito yung kwarto ng housemaid. Naka-duct split din yung AC. Yan. Tapos ito naman yung hall nila. Yan. Tapos yung hagdan, no? Dalawa, paakyat sa taas. Yan.
Tapos may, yan oh, may swimming pool sa labas. Ang laki din oh. Naka-duct split din yung AC ng swimming pool. Ikot tayo. Ito yung storage nila. Mezzanine saka ground. Ito yung kwarto. Yan oh, kwarto. Oh, yung built-in cabinet. Tapos, diretso tayo. Ito yung study room nila. Ayan. Split AC. Tapos yung mezzanine, yung playroom, duct split yung AC din dun. Yan. Ito yung prayer room nila. Oh, hindi makita eh. Yung AC dito split. Yan. Tapos ito yung office. At itong part na to, ito yung cinema area. Yan. Nakabalot ng plastic yung mga wooden design. Yan, ayan, hindi pa nakakabit yung grills ng aircon namin. Yon. Ngayon, aakyat tayo ng first floor. Saka may elevator tong bahay na to. Ayan. Ito yung elevator. Tapos yung hagdan niya, yan oh. Dalawang hagdan paakyat sa taas. Ang ganda ng design, oh. Yung dome sa taas. Yan. Yan. Pang red carpet yung hagdan. Muskila mo der? Ya, Bisil?
इधर सफाई किया ना पूरा।
Ito yung isang kwarto. Yung gumagana na yung aircon namin dito, napakalamig na oh. Yung design. Yan oh, built-in cabinet nila oh. Lupit.
Yun. Bali, nagpipinis pa lang ito. Yan ang grills ng AC namin, no. Ang ganda ng design. Pati yung sahig, oh. Kahoy. Ito naman yung pangalawang kwarto. Ganda. Tapos ito yung pangatlong kwarto, grabe. Yung kwarto nitong lalaki. Yan. Yan, oh. Lahat duct split yung mga kwarto. Yun, mga built-in cabinet. Pupunta tayo sa master bedroom. Ito yung design sa hall. Yan. Yan. Ito na yung entrance ng master bedroom. Ito yung master bedroom ng babae. Yun. Grabe, ang lamig na. Gumagana na rin yung AC namin dito. Ayan. Ayan. Tapos ito yung mga dress room. Yung toilet. Sarado ito yun. Built-in cabinet din. Yun. Pupunta tayo sa master bedroom ng lalaki. Yung design nila, oh. Bali, nagpipinis pa lang sila. Hindi pa naman totally finish tong bahay. Ito naman yung sa lalaki. Yan. Hindi pa to final yung pintura niya. Ipipinis na nila to ng ibang kulay ng pintura. Yan. Ito may dress room din to.
Tapos dito din yung built-in cabinet. Sarado yung CR. Labas tayo, punta tayo sa kabilang kwarto. Grabe. Pag sa Pinas nito, pag ganito karami yung AC mo, daan-daang libong babayaran mo sa kuryente. Oh. Oh. Ito naman yung pantry nila sa taas. May pantry sila dito. Naka-centralized din. Yan ang elevator. Tapos ito naman, kwarto naman to. Yan. Yan ang kwarto. Mga design. Nakakabit na rin yung AC namin. Yan. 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 Ito din ang built-in cabinet. Dito yung AC. Grabe. Ang laki ng toilet. Lipat tayo sa kabila. O, ito naman kabilang kwarto. Yan. Ang laki ng kwarto. Mas malaki pa to sa bahay ko. Kwarto pa lang. Yung mga design lang. Oh. Ito naman yung built-in cabinet. Yun. Ayan ang toilet nila. Oh. Ayan. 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 Yung bali yung kabilang bahay niyan, project din namin yan. Kami din nag-supply ng AC dyan, ng aircon. Pero baka sunod siguro na linggo, pupuntahan na yan para ma-double check. Okay. Yan o. Tapos labas pa tayo, may isa pang kwarto na hindi natingnan. Ito sila. Ito naman, isa pang kwarto.
Yun ang AC namin sa loob. Yan. Ang ganda na. Oh. Yan. Oh, ito may built-in cabinet. Oh. Ganda ng built-in cabinet niya. Ito yung banyo. Yan. Okay. Saka ito yung sa labas. Sa harap. Yan. Mayroon pa tong penthouse sa taas kaso sarado yung pinto papunta doon. Yung sa penthouse naman, marami din kwarto doon, saka mga wall split yung aircon. Kasi kakatapos lang nila linisin. Yun lang mga grills ng aircon namin. Oh. Kakatapos lang nila kasi linisin yun, bawal na madumihan. Kaya hanggang dito na lang tayo. Yan. Okay. Ito naman yung dome nila. Oh. Ang ganda. Pagbaba mo, ganyan na. Tapos, diretso sa baba. Okay. Dito na magtatapos yung video natin. Tayo'y lilipat na naman sa kabilang site.